Hello sa mga newbies dyan, may ituturo ako sa inyong indicator na nakatulong din sa akin noong nagsisimula ako para mas ma-identify ko ng mas madali kung paano mag-plot ng support or resistance, tapos paano ko makapag-identify kung saan ako magsiset ng stop loss or ng aking take profit. So, you go to indicators and then you search Bollinger Bands. Ituturo ko sa inyo kung paano gamitin si Bollinger Bands. Ito. So, kay Bollinger Bands, wala ka naman ng babaguhin settings dyan. Yan na yan, yung default yung gagamitin natin. Anyway, this was um, coined I'm from John Bollinger. Siya ang naka-invento ng indicator na to. So, basically, may tinatawag tayo ditong upper band, tapos lower band. Tapos itong gitna, ito yung moving average lang yan, pero tawagin na natin siyang middle band for this case. So, kung makikita nyo, explain ko kung paano ginagamit si Bollinger Band. Yung nasa taas po, nag-a-act siya as um, resistance. Tapos yung nasa baba, nag-a-act siya as support. Pansinin nyo, dyan nagbabounce yung mga price. Ayan, sa taas, sa baba. Although lumulusot siya ng paunti-unti, pero syempre, basic kay market yun eh. Ayan, makikita nyo. Tapos, may strategy dito. Nakikita nyo, kapag may tinatawag kasi tayong band siya, di ba? Pag sinabing band, parang goma. Pag nag-i-squeeze po siya, katulad nito, nakita nyo, nag-i-squeeze, parang sumisikip. Kapag sumisikip siya, mag-i-indicate yon ng parang breakout, mabe-break either yung taas niyan or yung baba. Nakita nyo, nag-break siya pababa. Ayan. Ngayon, nakita nyo, nag-i-squeeze na naman sa area na to, tapos biglang bumaba. So, yun yung Bollinger squeeze. Ayan, nag-i-squeeze na naman dito, tapos bumababa siya. Okay. So, kapag gagamitin mo siya as support or resistance, for this one, halimbawa, magkakaroon tayo dito ng, sabihin natin, um, try lang natin ng buying, sabihin natin, dyan. Um, kung magbabuy ka dito, ang target profit mo ay dito. Okay? Ayan, dyan sa blue na yan. Tapos, ang target um, stop loss mo ay dito lang sa baba naman nung blue. Ayan. So, ang risk reward mo, six is to one. So, this is not a bad trade if you're going to take this trade. So, ganyan lang ka-basic gamitin si Bollinger Band and sana makatulong siya sa inyo. Thank you so much.